Dilig muna tayo mga my loves. <laughs> Wala tayong ano ngayon na uh, hindi ako makalabas. So dito muna tayo sa pagdidilig. Bali naupo lang ako para hindi ko magamit masyado tong ating paa. Ayan, magaling-galing naman na siya mga my loves. Kunti na yung pamamaga at yung pangingitim niya. Pero masakit pa rin siya, pero kaya na, kaya na magtrabaho. Diligan natin tong ano mga ano natin. Ang dami naming sintoris oh. Mga hinog na. Kukunin ko na to. Diligan natin tong sintoris natin. Oh. Ayan, marami na siyang hinog. Kukunin ko siya later. Oh, diba? Marami na siyang mga hinog. Pero kulang yung hinog niya ngayon, hindi tulad nung dati na talagang grabe ang bunga ngayon. Kakaunti kasi nga mainit dito sa ila-ilalim. Ayan. Ayan. Yan. Ayun, dito pala marami, oh. Di ko to napansin at mga hinog na rin to, oh. Mangunguha tayo mamaya. Kunting dilaw-dilaw pa. Kukunin ko na yan mga my love. Oh, ayan. Nako, itong mint ko na ano na, nagkanda matay-matay na. By the way, isang linggo akong hindi man lang nagdilig. Oh, di ba? Isang linggo tayong na ano dito sa paa natin. So, ayan, mga patay na siya, mga halaman ko, kawawa naman. Habang nagdidilig ako mga my love, nakaupo ako. Oh. Oh, di ba? Habang nagdidilig tayo, nakaupo. Wala nga akong magandang halaman eh. Basta na lang ako nagtanim-tanim ba. Mga kuha-kuha ko lang yan sa labas mga my love. Kasi hindi naman kami nakapunta sa mga bilihan ng halaman nitong summer. Kaya yan, yung mga dating halaman, ni-replant ko. Tapos ngayon wala na yung mga bulaklak kasi nga mag-ano na, mag-winter na ba, pawala na. Yung aking ano, oh, malunggay, wala na. Talagang patay na yung malunggay ko. Lalo ito mamamatay pag nag-winter na. Mawawalan na naman yan ng dahon. Pero bu-, na, nagdadahon naman siya ng marami kapag ano, kapag summer. Huwag lang titigilan siya ng dilig kahit, uh, malamig, kailangan may tubig. Dilig-diligan. Ngayon kaya nagkaganyan yun kasi isang linggo ba naman walang tikim-tikim na tubig.